Kakaibang blessing. Palaging sinasama ng kanyang mga magulang si Kylie sa church. Habang nakikinig ang mga magulang niya sa mensahe ng pastor, sila namang mga bata ay tinuturuan sa Sunday school. Minsan, tinuruan sila ng kanilang teacher tungkol sa pagbibigay ng offering sa Panginoon. Napaisip ang 12-year-old na si Kylie, paano kaya ako makapagbibigay ng offering kay Lord, eh estudyante pa lang ako? Tumatak sa isip niya ang mga taga-Filipos 4:19. At buhat sa hindi mauubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng iyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya nagpray siya, Lord, gusto ko rin pong magbigay. Thank you na ipapakita ninyo sa akin kung saan ko kukunin ang ibibigay kong offering next Sunday. The following day, nang bigyan na siya ng mami niya ng baon, naramdaman ni Kylie na sinabihan siya ni Lord na ang i-offer niya ang pampatricycle niya. Sabi niya, Lord, hindi po pwedeng hindi ako mag-tricycle. Mabigat ang bag ko. Pero dahil naniwala siya kay Lord, itinabi niya ang pampatricycle niya bilang offering. Nang naglalakad na si Kylie pauwi, tinawag siya ng classmate niya para pasakayin. Tuwang-tuwa siya. Itinabi nga niya ang pamasahe niya para ipang-offering, pero hindi hinayaan ni Lord na maglakad siya pauwi. Hindi na nga siya napagod maglakad. Ang sarap pa ng pagkakaupo niya sa air-conditioned na kotse. At hindi lang yan, sabay siya mismo inihatid ng kaklase niya. Sa murang edad, napakinggan ni Kylie ang Word of God. Pinaniwalaan niya yon at sinunod niya ang Diyos. Kaya naranasan niya ang kakaibang favor and blessing ng Panginoon. Likewise, Jesus is inviting us to believe in Him and experience His grace. Dear God, help me to believe in your word, to be sensitive to your voice, and to trust you enough to step in faith. Build your faith in God by meditating on scriptures that show His power, promises, and greatness. Gaya ng sanggol, kayo'y manabik sa dalisay na gatas na espiritual upang lumago kayo sa pananampalataya hanggang makamtan ninyo ang ganap na kaligtasan. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, naranasan na ninyo ang kabutihan ng Panginoon. 1 Peter 2, 2-3. Ako po si Pastor Alex Tinsay na nagsasabing, let us see and taste the goodness of God all the time.